Hey guys! For today's video, magluluto tayo ng isdang sagisi. Kaya stay tuned guys! Ipiprito ko muna yung isdang sagisi. Naglagay ako ng salt at flour sa ating isda. So guys, eto, luto na yung ating uh, pritong sagisi. Tapos isasantabi muna natin ito bago tayo mag-gisa. Simulan na natin mag-gisa. Unahin natin ang bawang, sibuyas, at ang luya. Tapos, maglagay tayo ng isang basong tubig. Lagay natin ang siling berde. Tapos, hayaan lang natin itong kumulo at lagyan natin mamaya ng sesame at iba pang ingredients. Tapos, maglalagay na tayo ng magic sarap, kamatis, patis, at yung ating isdang sagisi. Tapos, ang ating repolyo. Kung gusto niyo ng sabaw guys, na madalian lang, ito ang aking suggestion, ang sinabawang sagisi. Yan, ito na guys. Pakuluan lang natin ito ng mga five minutes at ito ay luto na. So, eh guys, five minutes is over. Luto na yung ating sinabawang sagisi. Ito lang po yung suggestion ko sa mga gusto na may sabaw na hindi lang puro prito. Lagyan nyo rin naman siya ng twist. So hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys!